Dapat nating malaman kung ang ating mga kinakain ay may mga sustansya at may makukuhang benepisyo ang ating katawan. Tulad na lamang ng pagkain ng paa ng manok. Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Likas sa ating mga Pilipino ang kumain o bumili ng mga pagkain na tinitinda sa mga lansangan o street food. Kahit saang lugar ay makakakita ka o makakabili ka ng mga pagkain na iba-iba ang luto. Isa na rito ay ang paa ng manok na kadalasang ibinebenta o binabarbecue sa mga kanto-kanto. Alam nyo ba na ang paa ng manok ay may mababang kolesterol? Maraming luto ang magagawa dito. Bukod sa barbecue, pwede ring gawing tinola, sinigang, afritada, at iba pang luto para ma-enjoy mo ang pagkain ng paa ng manok. Samantala, marami ang hindi nakakaalam na ang paa ng manok ay marami palang benepisyong maidudulot sa ating katawan. Ito ay mayaman sa collagen na makakatulong para sa malusog at magandang kutis. Mayaman din ito sa calcium na makakatulong para maiwasan ang panghihina at pagkasira ng buto. Gayon din para maiwasan ang marupok na kuko. Isa pa ring benepisyong maidudulot ang pagkain ng paa ng manok ay makakatulong para mapababa ang tsansang magkaroon ng inflamasyon at joint pain. At maraming iba pa ang mga benepisyong maidudulot nito. Kaya ugaliin ang pagkain ng paa ng manok. Pero wag naman sobra-sobra para hindi makaapekto sa kalusugan. Laging tatandaan, lahat ng sobra ay masama. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Laging tatandaan, ligtas ang may alam. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.